Pangulong Duterte, may dala kaming warrant para sa iyo galing sa ibang bansa.
Anong warrant yan?
Ah, basta, arestado ka at may karapatan kang manahimik dahil ang lahat na pwedeng mong sabihin ay pwedeng gamitin laban sa iyo. May karapatan kang humanap ng abogado.
Sniper, stand by.
Target locked.
Okay karon, paminaw mo.
Sir, yes, sir!
Naay warrant nga gikan sa gawas nga niabot sa kuha.
Sir, para kinsa na?
Para ni sa dati na to nga presidente.
Kay kinsa, sir? Kay dating Pangulong Duterte?
Oo! Para ni kay Presidente Duterte. Kay kita nga mga pulis, nisunod na ta sa sugo sa kinahitasan.
Sir, kung unsay sugo nila, sir, musunod ra ta.
Okay! Andam na ba mo?
Sir, yes, sir!
Kinsa mo?
Pangulong Duterte, may dala kaming warrant para sa iyo galing sa ibang bansa.
Anong warrant yan?
Ah, basta, arestado ka at may karapatan kang manahimik dahil ang lahat na pwedeng mong sabihin ay pwedeng gamitin laban sa iyo. May karapatan kang humanap ng abogado.
Huwag mong hawakan yung tatay ko!
Ano bang kasalanan ko? Ginawa ko namang lahat para sa bayan.
Sir, ayaw sumama, sir.
Hihilain ko yan. Tara!
Sniper, sniper, do you copy?
Yes, sir. Copy.
Maganda ka. Papunta na kami.
Yes, sir. Nakahanda na ako.
Sniper, stand by.
Target locked.
Atras mo! Kinay sniper!
Sir, tayo na sa kauban.
Sir, ang dating Pangulo, iligtas mo! Para sa bayan!
Traidor! Ah!
Sir, all clear!
Mahal naming Pangulo, ligtas ka na.